Guys, ngayon po ay tapos na tayo magpakain. Clean up po kasi medyo kaunti ang quantity ng pagkain ngayon. Kaya lahat po, boss, simot. Ngayon, magpapainom na po tayo. Hindi na po natin pababayaan na uminom sila hanggat gusto nila. So, babawasan na po natin ang inom nila hanggang apat, lima, apat hanggang limang inom na lang, limang dip. Subukan natin silang iinom kasi karaniwan sa kanila sa umaga, pagkatapos kumain, ayaw uminom ng tubig. Siguro mga 9 or 10 a.m., saka pa lang sila iinom ng tubig. Subukan po natin. Sige. Isa. Parang nilalaro niya lang yung tubig eh. O, tama na muna. Di ba? Pero parang hindi... Parang bitin yung inom niya eh. Subukan natin sa pangalawa. Yung iba po dyan, hindi iinom. Okay, next. Oh, buti nagsinom sila ngayon, ano? Galing po sila sa kulungan kagabi. Dito po sila sa kawayan kasi maulan. Baka umulan sa gabi. Nako, hindi tayo matutuloy ng laban. May stress yung mga manok pag naulanan. So, gagawin po natin lahat para sila hindi ma-stress. Kasi pag na-stress sila, dala nila yan hanggang sa araw ng laban. Oh, merong istorbo dito. Nangangapit bahay. Oh. Nakailan? Oh, sige na, lipat muna. Balikan mo na lang.
Yung pong anim na inihanda namin, binaba ko na po sa lima. Yung po isa, in-out ko na. Ayan po. Ang lima. Yun. Balik mo nga dito isa. Baka uminom pa to. So, ayaw na. Oh, ikaw naman humawak dito. Tapos na po tayo magpainom. Ang susunod po natin gagawin yan, ilalagay na sa, ano ba tawag dito? Para yung ako lang muna. Ikikip na po natin sila. Ikikip na. Maghapon sila dyan. Pero every 2 hours, ibababa natin yung mga manok. Kasi may mga manok na ayaw dumumi, ayaw tumae sa loob ng kulungan. O, halimbawa ikaw ba tatae sa loob ng kwarto mo? Hindi mangangamoy. So, ganun din sila. Kaya every 2 hours, ibababa natin sila dito sa limber. Dito sila tatae. 30 minutes, 30 minutes to 1 hour, babalik na ulit natin sila sa keeping. Pagka nasa keeping sila, siguruhin natin na hindi sila maingayan, hindi sila mainitan. Kasi, ang nangyari yun, mai-stress yung mga panlaban. Okay.